Ito pala yung ano natin mga boss, yung client natin, ito si Ate Aida. Ayan. Shout out po Ate Aida.
Bye.
Ayan. Kahit na bumabagyo, umulan. Diretso pa rin trabaho. Papaglagay na rin po kami. Si Marshall, ayan, no? Sa TV console. Patakalale, ikalay lang ha. Ayan yung ating pop ceiling. Pagkatapos yan, pintura. Pagkatapos pintura, ay, pwede na. Tuloy mo na yan, Jaw. At saka daw, butas na yan, oh. Biyaw, ah. Ay, may butas pa, Jaw. Oh, yun, may butas. Maulang umaga mga boss. Ayan, good morning po. Eto, dito naman kami sa Caniguan Project sa Dream House ni Ate Aida. Shoutout po sa lumulubog na bahay. Ayun. Kahit na po may bagyo, umuulan, diretso pa rin po yung pagtatrabaho natin dito sa Caniguan Project. Ito po yung una nating destinasyon. Shoutout sa mga viewers natin, mga subscriber sa ating munting vlog sa BossMac Vlog Construction. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan, nandito po kami sa project natin sa lumulubog na bahay. Improvement at saka renovation. Ayan. Baan na naman po dito sa harap.
Kaya pala kaya pinipay.
Ayan, mga tropa natin dito na. 7, time check po natin, 7:05. Ayan o.
Pala niya natin na rin
Ito si Ate Mariat. Good morning, Ate Mariat.
Ay, good morning, boss.
Ayan, meron pa tayong ano ah. Almusal, ano?
Saging saba.
Saging. Saka coffee. Maraming maraming salamat sa libreng ano, libreng kape at saka saging na saba. Yan. Maganda pag umuulan at saka pagbaha yung kape. Sarap. Ito, start na yung mga ibang tropa natin dito. Hindi ba wala pa? Si Nick, shout out.
Nick Velasco. Tsaka yung ano, yung bilas niya. Ano, si Epi Mako Velasco. Ah. <laughs> Hindi, kasi Arnel Pineda na. Ayan, baka po yung ano, yung area. Ayan, nakapag puting na tayo sa mga kolom. Bali po ano na, 1, 2, 3, 4, 5, 5 na po yan. Tapos nakapagtayo na rin tayo ng mga poste. Bakal. Meron pang isa doon. Poste doon. Tapos yung mga wall footing para sa asintada. Tapos dito yung ano, yung safety tank natin. Isa, bali po dalawa yung ano natin, safety tank. Para matambakan na to. Yan, baka magngali po nga tayo dito, Nika. <laughs> Pinapump lang po natin. Ayun, baka pa rito. Ayun, meron tayong pump doon, no? Kung hindi natin papump yan, baka hanggang tuhod po yung tubig rito. Ito, meron din tayong ano dito, poste. Tsaka rito. Ito yung dating CR. Wala na. Hindi na magagamit. Tsaka yung dun sa master bedroom. Ito yung pump natin, no? Yan, bago natin tambakan, kailangan matayo muna yung lahat ng poste. Tsaka yung wall footing. Ito yung sa likod, mga boss. Ayan, may sapa rito. Lagyan ng tubig. Yung ano nila, yung CR nila dito. CR din po to. Kaya lang baa. Pero nagagamit pa yan. Yung mga tropa natin, dyan sila gumagamit ng ano, ng CR. Oh, kapatid ni Ate Aida. Oh, shout out. <laughs> Si Kuya Bong.
Ito yung kanilang dirty kitchen. CR. Ay, bahari pala yung CR mo. Ah, lubog din pala yung CR dito eh.
Na?
Lubog din pala yung CR mo.
Hindi ba?
Oh. Okay. Nick Velasco. Oh, si Ate Nora. Ah.
Hello, good morning.
Good morning, Ate Nora. Ah, matagal-tagal pang ano to, gawain. <laughs> Susunod, wala ka nang makikita baha dito. Ayan, piniprepare ko na po yung wall footing natin. Tapos yung mga CHB, pwede na ngasinta pag ano na yan. Nabuhusan na. Tapos tatambakan na natin to para matanggal na yung baha. Ah.
Yung tubig.
<laughs> Tubig.
<laughs>
I-prepare na natin yung mga ano, mga poste at mga parilya para kagad mabuhusan, para makapagtambak na tayo. Wall footing, ayan. Piniprepare nila. Tapos yung dito, ano na, nasa 20 cm. Na. Tsaka doon. Lagyan mo kitang kaya, kitang sumangid. Metong.
Di ka gagamit kay cellphone eh.
So, para mabuhusan na po. Yan, yung miron natin. Ate Nora. Ah. Dito tayo ba? Lagyan mo ng C-bar. Metong.
Diyan din namin tubo, John.
Oh.
Ayan. Buhos puting na po tayo. Ang kapal po niya nasa ano, nasa 20 cm po. Tapos yung lapad niya 30. Ganda yun. Tapos yung mga abang natin para dito. Ayan. Ah, ito pala yung ano natin mga boss. Yung client natin, ito si Ate Aida. Ayan. Shoutout po Ate Aida.
Bahay.
Ayan. Kahit na bumabagyo, umulan. Diretso pa rin trabaho namin sa ano mo, sa dream house mo.
Trabaho. Rin eh.
Ayan. Nasa ano siya? Nasa Colorado, USA. Yung client natin si Ate Aida. Shoutout. <laughs> Yan, tinitignan yung ano natin, trabaho natin hanggang kahit na nasa ano siya, nasa Colorado, USA. Maganda to pag natapos.
Trabaho.
<laughs> Ayan. Ano, nakapaikot yan mga boss. Hanggang doon. Tapos meron pang poste doon, isa. Yan, si Ate Nora. Ay, hello. Si Ate Aida. Saka si Ate Maria. <laughs>
So, Maria.
Ayan. <laughs> Dos Marias, ayan. Ano, umaraw. Tapos umulan. Meron poste doon. Tsaka dito, isa pa dito. Lagyan natin ng poste. Tapos yung dito, nakabuhos na rin po mga boss. Ayan, yung isang poste. Tapos meron pa isa rito. Bali po ito yung ano, kwartong isa. At saka do kwarto. Bali dalawa po yan. Tapos yung CR nila dito. Dito yung CR nila, yung dalawang kwarto. Room 2 at saka room 3. Ito yung ano, master bedroom. Tapos yung ano, may sarili siyang ano, banyo dito. Ayan, naglagay tayo ng tanse. Kasi meron pang isang ano dito, isang column, poste. Tapos yan yung ano, yun ng ating ano, safety tank. Kasi ano to, CR to eh. Okay na, Nick? Ito. Dito, no? Yan lang at saka itong ano. Meron din isang poste rito.
Magawa tayo kagagawa.
Ha?
Sisito.
Abo, ito.
Ako rin akong lumapit.
Ah, ay, oh, gawa ka naman kaya rin. Oh. May isang poste pa rin doon. Oh.
Bakit?
Ay, andyan pa si Ate Aida, ano?
Ito, kumakain pa lang.
Ayan, pinapanood tayo.
Shout out, sis.
<laughs> Ate Aida, anong ulam natin?
<laughs>
<laughs>
Linagang baboy.
Uy, sarap.
Ah, linagang baboy din.
<laughs> Yagis mo rito. <laughs> Para matikman namin yung luto mo.
Ay, pwede lang eh. Meron akong asado, meron akong adobo, meron akong crab legs, meron akong
Ano yung Filipino food?
Ayun.
lumpia.
Sarap. Ayun, ang ulam ni Ate Aida dun sa Colorado, USA.
Pwede nga lang yan.
Ayan. At tanghali mga tropa. Tapos alis tayo mga boss. Punta tayo sa Vitas Macabebe Project. Update po tayo doon. Mga tropa natin kay Master George. Oh, at ato Master George. Tsaka si Jabata nandun.
Shout out sa'yo!
<laughs>
Ayusin niyo yung trabaho niyo dyan, ha?
Ayun, Jamata. Okay mga boss. Let's go. Vitas Project. Ah, dito na po tayo. Rotate panel. Eto. Nakapaglagay na rin po kami. Si Master, yan oh. Sa TV console. Ayan, yung pin lights po ilalagay niya. Ito, mga pin lights po dito sa TV console. Ayan, yung water closet po. Ito, online po nila binili to. Water closet, smart. Ayan oh.
Yan.
Oh, ang ganda. Kanyayamanin na po dong. Ayan oh.
Muntik na na, boss.
Check po natin para yung mga abang sa waterline maabang na natin kung ano po yung ano niya, yung itsura. Smart na toilet bowl. Water closet. Tara, basta niyo mo.
Yo.
Iyaw.
Yo.
Check natin. Oh, taas.
Yan.
Again, yeah. O tayo pa. Laban tayo lalam.
Pumatala na.
Wala ka lale. Lalay lang ha.
Ang JR pala yan, salamat eh.
Na.
Ang gega. Ngalaki mo pa.
Ayan.
Ibalik na.
Smart water closet.
Ali, linipat yung kita
Ito. Tapos meron siyang abang na ano.
Makalaki mo.
Abang na outlet.
Ginod ba yung mga pamisan kayong dalan dyan?
Kailangan may abang na outlet to. Yan oh.
Hindi ko na yan eh.
May kuryente parang master oh.
Sensor yata.
May remote yan.
Automatic flash.
Oh, automatic.
Wala nang luwain. Wala yung sariling manos buti dyan, boss.
Ako, tatakla ka ako. Kukunin dyan na kami taklan.
<laughs>
Inyo.
Tinya.
Kanya na ka na.
Kukunin dyan na kabulbit.
Okay.
Bisa ko. Mag-ground.
75,000.
Ayan, balik na natin mga boss. Baka madisgrasya pa to na master. <laughs> Okay. At least na ano na natin yung ano, yung mga abang.
Yun naman kaya papalitan mo meron yan.
Okay. To, grinder sa mga waterline. Pinaabang ko na. Ayan, kay Jomata.
Ayan, good morning mga boss.
Grinder. Okay. Yan si Jomata. Sisilsil ko na yung abang sa atin sa waterline. Kasi iibahin po natin yung waterline yan. PPR5 po yung gagamitin natin. Yan. Doon tayo kukuha ng linya sa labas. Wala na po yung kulay blue na yan. Tapos yun ng shower area, water closet, lavatory. Ayan yung ating ano, bintana. Paaba po yan. Na ano na, nakasinta na dito. Yun naman PVC panel ang lalagay na master kasi naka ano na po yan, naka-finish na po yung siding.
Kaya tapalas.
PVC panel po. Tapos cove. Tapos si Jao dito. O tapos na yan Jao, butasin mo doon ha.
Oo.
Tsaka linisin mo yan dyan ha.
Oo.
Oo, oh, cast out ka muna.
Kasat mga kambase, bukas nandyan tayo dyan. Kasat mga kambase, bukas magkita-kita tayo ulit dyan.
Cast out daw. Kambasi boys. Eto, finish na to. Okay na. Ayan o. Yun na lang po. Ito wala po to. Maglagay tayo ng ano doon, ng design dito. Cladding. May nagbigay na si Ate ID ng design dito. Bibili na lang po tayo. Ayan, ito, ayan. Yung pintura natin dito sa cabinet. Ano? Estero Automotive Lacquer White.
Pero,
Yan po yung ginagamit natin dito para yung amoy mawala kaagad. Tulad nung ano, Boysen. Yung Boysen matagal ang amoy na ba daw?
yes, boss.
Ito, sandali lang po yung amoy niyan. Start na. Sina Master dito.
Ako, lele mo rito.
Start na yung PVC panel ceiling.
Halika rin.
Yan, nagpiprepare na si Master George. Sa PVC, ito. Yung mga pin lights, ito, nalagay na ni Master. Dalawa. Pitasan lang po yung pintura niya pagkatapos maano yung PVC fluted panel. Nakulangan tayo ng mga clip mga boss. Kaya hindi pa natapos ni Master to. Na Master, bili na lang muna tayo.
Tapos. Aging. Mga kangkay, pang-aging.
Oh, yung ano, yung water jug. Yan, si Master. Nagtitistis ng siding nung cove ceiling natin dito sa CR. Ito naman si Budong. Primer. Na Budong. Primer tapos para mapinis na yan mga takip ng ano, closet dito sa master bedroom. Ayan no, para matapos na po to.
Kaya saktan may tametong ganyan, oh.
Okay, yan, Jamata. Ayan, nakapaglagay na sila ng ano.
Hanggang nga lang po kayo, boss. Sa inyo may ating palagay.
Oo, yung moldings ha. Moldings, meron na.
Ay, lala pa po.
Ah, ayan ha.
Kaya na pa po kanya yung tanggi na yun.
Saka yung ano, yung sa cove light natin, yung ano, yung kulay blue na ano,
Opo, kabit mo na pa ako.
Wala, Angel.
oh, yan, yan, sabi ni Master, ayan.
May nakahanda na yung boss.
Ayan.
Magkanta ni Jawa ta, boss.
Ah, pogi-pogi ka ngayon, Jamata.
Oo, pogi talaga lang kahit matagal na pogi yan.
Ano? Pagka makatabi kayo ni Master, ano Master?
Sika naman yung kita, master.
Pogi.
Ah, pumapogi daw si Master, pakatabi mo eh.
Ah.
Oo, eh. Nagkakaawa ng pogi.
Yan yung ating cove ceiling.
Wala tira ba? Wala tira.
Pagkatapos niyan, pintura. Pagkatapos pintura, tiles, pwede na.
Jaw, tuloy mo na yun.
Ah, tuloy mo na yan, Jaw. At saka daw, bubutasin mo dyan, ah. Jaw, ah.
Mabusbus na po, mabusbus na eh.
Ay, may butas na, Jaw.
May butas na.
Oh, yun, may butas na daw, sabi ni Jaw Mata. Kailangan kasi yung ano dyan, yung pipe, no?
Mapamusbus siya, Jaw, eh, boss eh.
Oo, kasya.
Mapamusbus siya, Jaw, eh. Jaw, ay busbusan na yun.
Ah, ayan, ah.
Tapos mo sa kaya naman.
Ikaw na pa.
Eh, linis-linis na si Jaw Mata.
Cash out!
1, 8, 9.
Kaya mo ba? Cash out! Ben! Cash out!
1, 8, 9.
Yung cast out daw sa mga Kambashi Boys. Oh, yung Caniguan Boys.
Oh, mga Caniguan, Junjun, cash out kayo dyan.
Eh, paring Nick. Eh, si Nick, si Nick.
Ay, si Parinig, nandiyan ka na pala sa ano, sa kainin. Pupunta rin ako dyan.
Pare, hindi pare.
Lakas ng tama!
Ayan na nga, boss. Nag-cast out na si Jamata.
Kailangan magmerienda, Jaw. Alas 3 na mo rin.
Ayan. Ito yung ating ano, plywood. Ang ating ginagawang cove ceiling. Ito. Baka next day, matapos na rin po yan.
Order na pare tangklit na, boss.
Hindi. Order na lang, lalo pa.
Ah, lalo pa.
Yan,
Di ako naman yun, di.
tatanggal ng mga pinag-ibaan si Jamata dito sa harap.
Yes, mga pan.
Tapos magtitistis na si Master dito.
Ay, kaya mo na mo pala nalagarian na mo na.
Hindi mo lang saksak mo pare, pas mo dyan, no? Para yung masulala tayo.
Ah, baha na naman yung harap ni Mother. Yan ah.
Okay na, Yamada.
Okay na.
So yan mga boss, hanggang dito lang po yung vlog natin. Iwan natin mga tropa dito. Kita-kita lang po sa next video. Maraming maraming salamat po. God bless.